Hello guys, for this video pala, uh, may papanoorin lang tayong video na masasabi ko na kahit sino ka pa o kahit superhero ka pa o immortal ka pa, basta umibig ka, wala kang ligtas. Kung talagang gusto ka nyang saktan, masasaktan ka at masasaktan ka. So, hindi na natin patagalin pa. Panoorin natin guys. Bali, ito palang video na to, uh, pelikula pala to ni Spider-Man. So, panoorin natin guys.
You look beautiful. Peonies. You okay?
No. There's something I have to tell you.
Okay.
It's not working. Oh. You and me.
What?
I don't want to see you.
First blood!
What are you talking about?
I don't know. I'm lonely. Oh. You aren't there for me. I can't do this.
Double kill!
It's over.
No. Please. Please don't say that. I know I've been selfish, but I can do better. I can change.
Not that simple.
We love each other. I love you. We have problems. When people have problems, they, they work it out. They talk to each other. Look, you see, you know what this is? You know what I want for us?
There's someone else.
Triple kill!
I fall in love with someone else.
Savage!
So, hanggang doon na lang yung video guys. Tingnan nyo, Spider-Man na siya, superhero, pero wala. Nabasted siya, nagawa pa rin siyang saktan. Tingnan mo. Uh, kung talagang mahal niya talaga si Peter Parker, eh, syempre alam niya naman na superhero siya, di ba? Syempre busy talaga siya dahil busy lang. Uh, pinagpalit niya na, na-inlove na siya sa iba. So napaka-unfair naman ito ni Mary Jane. <laughs> Napaka-unfair naman ito ni Mary Jane. So, ang masishare ko lang dito, sa panahon kasi ngayon guys, sa akin lang ha, base lang sa aking opinion. Ngayon kasi guys, uh, hindi kagaya nung mga araw na talagang pag nagmahalan sila sa hirap at ginhawa, talagang nagsasama. Ngayon kasi guys, ngayon bihira na ngayon yung tao, maging babae man yan o lalaki, na mag-i-stay pa rin siya sa'yo sa kabila ng mga problema, kulang sa pera, Kulang sa kung anong mga bagay-bagay, sa ganito, naghihirap, naghihikaos. So ngayon guys, ang masishare ko lang, bihira na yung mga taong nag-i-stay sa buhay natin. Na talagang sasamahan tayo, hindi lang sa, sa saya, kundi doon sa pinakamadilim ng iyong buhay. Yung kadi-, yung talagang down na down ka, nandoon pa rin siya, hindi siya umaalis. So, kung natagpuan mo na yung taong, ah, yun, na kahit sa, sa madilim mong, sa madilim mong mundo, nandun pa rin siya, hindi siya umaalis. I-keep mo na yun guys. Kasi sa panahon ngayon, hindi ka na makakahanap ng babae na talagang mag-i-stay o lalaki na mag-i-stay sa isang relationship na, na talagang hindi maghihiwalay kahit na maraming problema, maraming mga pagsubok, nandyan pa rin. Hindi nila hinahayaan na maghiwalay sila. So, ang lesson dito, wag na tayong umibig. Charot! <laughs> Guys, palike naman and follow my video. Yun lamang, maraming salamat. Peace!